Oh, ha? Oh, bakit? <laughs> Oh, ano ginagawa mo? Boy, ano ginagawa mo? <laughs> Ay, Diyos ko. <laughs> Pang trail. <laughs> Ah! <laughs> Yun, good morning mga bossing. Uh, DUKERO MOTOPIL po pala. Ayun, maulang umaga. Bale, magre-recon po tayo ngayon sa parating na Quirino Motorismo Eco Tour. Bale, ipapakita ko na sa inyo kung saan po yung mga dadaanan nyo, kung saan po ang mga photo ops and checkpoints. Bale, dito po yung magiging starting grid natin dito sa mismong Quirino Arc. Then, ang magiging pre-ride inspection po natin is dito po. Yung dating pwesto po ng P R I. Yan. Katapos po ng pre-ride inspection, diretso po tayo dito sa may starting grid. Kayo mag-alala at may mag-a-assist po sa inyo ng mga marshals. So, kita-kits tayo mga bossing sa darating na Quirino Motorismo Eco Tour sa March fifteen sixteen. Yun. Ang magiging rota pala natin mga bossing, uh, starting grid natin doon kanina sa may ano, sa may Capitol Arc. Then from Capitol Arc going to uh, Dupax via Cordon. Kaya papunta kami ng Cordon. Then sa Dupax, doon po yung ano natin, na first checkpoint natin sa may Saint Paris Church. Yan, may mga tropa tayo doon, may mga marshals na standby doon. Tapos pagkatapos ng Saint Paris Church, going to Kasibu to Oceana Gold, yung may entry point doon. Kaya mag-alala sa entry point, may mga marshal tayong ano doon, uh, mag-aabang. Uh, pagkapasok po natin ng Oceana Gold, wag po lang po masyado sa pagpapatakbo doon kasi may mga rough road pa rin po doon. Then residential areas. Uh, medyo mahirap din po ang signal. Then Oceana Gold going to Maria Angela Falls, yun yung magiging first photo ops natin. Then going to Mandela Falls, uh, second checkpoint. Ayan. Mandela Falls going to Nagtipunan sa may Landingan viewpoint, yan, sa may mga ano, sa may mga flowers, yan, yung mga gusto mag-clean up doon, yun, maganda po doon. Then from Landingan, balik po ulit ng sentro ng ano, Nagtipunan, tapos papuntang June one Falls. Yung June one Falls, ah, yun po yung papuntang ano, papuntang Dinadiawan. Nadadaanan niyo po yun, along the highway lang po yun. Then June one Falls to San Pedro Bridge, yung pinakamalaking bridge doon. Tapos sa ilalim nun, ah, pwedeng ano, pwede kayo maligo doon kung gusto niyo pong maligo. San Pedro Bridge to Governor's Rapid. Malapit lang po yun, magkalapit lang po yun, mga almost eight kilometers.
Then Governor's Rapid, papuntang Aglipay sa may uh, Aglipay Baka. Ayun, pagkatapos po ng Aglipay Baka, uh, papunta na po ng Saguday sa may resort. Yan, pwede po kayo mag maligo doon, pwede kayong kumain doon, may kape po sila doon. Yan. Then from sa Saguday Resort, yan, papuntang Santiago, pero hindi na kayo pupunta ng Santiago Alta, may, dada, may dadaanan kayong part doon papuntang Green Peak. Wag, wag po kayo mag-alala at may marshal po doon. Uh, ipapakita po din natin mamaya sa vlog yung dadaanan nyo. From Green Peak, going to uh, Casa de Leticia. Ganon din yung sa Casa de Leticia, puro ano yun, uh, uh, flowers din. Pero more on kwan sila eh, uh, bougainvillea. Yan. Then from Casa de Leticia, going to Sam's Rock. Uh, Sam's Rock, yun po yung uh, magiging totops na isa. Kung saan ang Sam's Rock ay ano, uh, resort din po yun. Then Sam's Rock, finish line. Ah, di ba? Mabilis ang ruta lang po yan mga bossing. Kaya panoorin nyo para hindi kayo mawala sa video na to. Alright. Okay, mga bossing, from Quirino Arc going to Dupax, ito yung magiging entry point natin. So, bale road status natin from Quirino Arc to going to Dupax. Madami pa rin ano, inaayos na daan sa bago magbagabag. Yan. So, ito po yung magiging entry point going to Saint Paris Church. Then, uh, shout out po pala sa mga ano, sa mga tropa nating responders diyan, rescuers, uh, na magiging uh, marshal dito sa part na to, mga standby medics natin. Yan, shout out sa mga M D R R M Os ng Bambang. Ayun, uh, matutumbok na natin ang first checkpoint. Ayan, kung nakikita niyo yung ano, yung church. Yan, Saint Parish Church ng Dupax del Sur. Ah, Dupax del Sur. So dito yung first uh, checkpoint ng Quirino Motorismo Eco Tour. Then shoutout pala sa mga ano, sa mga tropa natin ditong responders. Uh, sila din yung mag-ano dito, mag-standby medics. Ay nga, pagkagaling natin ng ano, ng Saint Paris Church, eh, ano, to Cebu. Yan. Pero okay mag-alala mga bossing kasi ano, may marshal tayong nakatoka dito. Yan. Pagpasok ng pasok mo dito, yan, dire-diretso na yan mga boss. Wala nang likuan, wala nang ano, dire-diretso na lang yan.
Okay mga bossing, pag nakarating na tayo sa part na to, sa may hospital, may dalawang daan na maghihiwalay. Okay, dito sa may Kasibu Municipal Hospital. Yan, papuntang Poblacion po tayo, ayan, Poblacion. So dito tayo dadaan. Ha? Ibang daan na po to, papun-, eh, ibang daan na yan. Ito yung dadaanan natin, okay? Dire-diretso na lang po to. Okay, from Kasibu Municipal Hospital, tama ba yung sabi ko? <laughs> Malapit lang yan, dito sa may intersection natin, dito sa may pababa. Yeah, familiarize lang yung tong kantong mga to. Ah, huwag kayong mag-alala kasi naka-coordinate naman tayo sa municipalities. Ah, may standby din naman tayong mga tropa na P N P dito. So pag dito na tayo sa intersection na to, kanan. Okay? Kanan. Then sa daan na to, dire-diretso na lang yan. Basta always, tignan nyo lang yung left side nyo. May makikita kayong parang watchtower. Yun yung magiging guide nyo papasok ng uh, Didipio. Pero huwag kayong mag-alala kasi ano naman, may huwag kayong mag-alala kasi may marshal naman tayo sa entry point. Hindi naman kayo mawawala doon. Okay? Ito lang, dire-diretso lang yan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo ano. Uh, tignan nyo lang yung left side nyo. Yan. Yan yung magiging entry point natin ng ano, na papuntang Oceana Golf. Ano pa? Tama, tama ba to? <laughs> Tama ba to? Watchtower ba tawag dito? O ano? Basta yan yung magiging landmark nyo. Okay? Pero huwag kayong mag-alala kasi may nakatoka naman tayong marshals dyan. So basta pag nakita nyo yan mga bossing, ito yung magiging entry point natin. Literal yan. May konting ano lang, may konting ano lang, may konting putik, huwag kayong mag-alala. Ayan. Yan magiging entry point natin. Pero huwag kayong mag-alala bossing kasi may ikon naman tayo dyan, may marshal tayo dyan. Ay shit! So yun ang entry point natin going to Oceana. Mag-enjoy lang kayo mga bossing. Yo! Okay, sa may ano bossing, sa may pangalan nito, sa may entry point. Ah, huwag kayong malilito sa dalawang daan na to ha. Ayan, basta ang landmark nyo siguro uh, itong ano na to. Pero maglalagay pa rin kami ng tarpaulin dyan, huwag kayong mag-alala. May lalagay tayong tarpaulin na this way to Quirino. Ayun, basta pagkapunta, pagkapasok nyo ng entry point, left side ha. Ito yung papuntang Oceana Gold. Ah, uh, ang pinakamaganda dyan, para hindi kayo mawala, itong poste ng mga ano, itong mga poste ng uh, kuryente. Kasi <laughs> nawala din kami nung una. Pero ito yung magiging guide nyo. Kasi itong mga poste ng kuryente eh, yan yung papuntang Didipio or Oceana Gold. Yan, sundan nyo lang yan. Ito bossing, dire-diretso na, wala nang liko-likuan. Ito yung daan papuntang mining, pero hindi na kayo dadaan dyan. Dito po tayo sa taas, okay? Oh my God, pagod na ako. <laughs> Galing natin ng Oceana Gold. Diyan tayo galing. Ito yung daan papuntang Oceana Gold. Bali may marshal din naman na nakatoka dito na mag-i-stay. Kasi ito yung daan papuntang Pinahiw. Yan. Ito, pagkapasok niya ng ano, pagkapasok niya na papuntang Pinahiw, dire-diretso na lang po yan. Wala nang ano, wala nang likuan. Papuntang Maria Angela Falls. Yan, dire-diretso na lang yan, bossing. Ah, huwag kayo malilito kasi ito papunta na ng Cabarroguis eh. So, bawat pa naman tayo dito, may marshals naman tayo para hindi kayo mawala. Yan, shoutout sa mga dalawa kong kasama. Ano, ayos pa ba?
Lamog ba?
Lamog. Ano to?
Trail, trail.
May mag-trail.
Nag-trail, nag-trail.
<laughs> Um, Pinahiw to Maria Angela Falls, ah, ganto at ganto pa rin yung daan. Huwag lang masyado. Huwag kayo sa daan hanggat maaari, huwag kayo sa may gilid-gilid kasi sobrang dulas. So, ito yung ano natin, ah, isang photo ops. Ayan, Maria Angela Falls. Ah, pagkatapos ng Maria Angela Falls, may diversion na dadaanan. Yan, ito yung diversion na sinasabi ko. Ito, going Maddela. Ito, going Aglipay. Pero huwag kayong mag-alala, may nakatokang marshals dito. So, papunta tayo ng Maddela Falls. Sundan na to, bossing. Dire-diretso na lang yan hanggang matumbok niyo yung ano, yung Maddela Falls sabi niya. So, this is the entry point of Dumabato Falls. Yan, Maddela Falls. Oh my God. Oh my God. Yan, maluwag naman yung space natin. Ito yung magiging isa, ang magiging checkpoint natin. Yan, Dumabato Falls. Yan. Sa, sa mga ano, gustong pumasok dito yung tour guide natin, diyan sa taas yung ano, yung falls. Then dito na rin magsa-set up yung mga tropa natin na Club I kung saan kayo magpipirma and picture na rin. Yo, ito po yung ano natin, uh, entry point going uh, going Landingan Viewpoint. Yan. Ito na rin yung tourism office nila. Yan.
Ito ang tourism office nila. So, pag galing ka ng ano, galing ka ng Mandela Falls, ito, diretso lang yan. Ito, ito, ito. Papuntang Landingan Viewpoint. Sa gilid lang siya ng kalsada, basta dire-diretso lang din. Pagkatapos yung mag-photo ops, balik ulit kayo dito. Dito naman yung daan na pupuntahan nyo. Papuntang June one Falls. Yun. From Landingan to June one Falls. Tapos pagkarating mo ng June one Falls, diretso ko na ng San Pedro Bridge. Yan. Pagkagaling nyo ng June one Falls, sunod natin is itong San Pedro Bridge. Yan. Ito yung magiging photo ops natin, di ba? Uh, maluwang. Yan. San Pedro Bridge. Ito yung magiging isang photo ops natin. Then pagkatapos ng San Pedro Bridge is ah uh, pangalan nito? <laughs> Governor's Rapid, doon lang yun. Kaya mag-alala. Dire-diretso lang to, bossing. Magkarating nyo ng diversion road, ah, uh, right. Huwag kayo mag-alala, may marshal doon na magtuturo sa inyo kung saan kayo pupunta. Pagkalabas na pagkalabas nyo ng highway, dyan sa may San Pedro Bridge, siguro mga three kilometers dito sa may entry point natin going Governor's Rapids. Dito lang sa may ano. Pero huwag kayo mag-alala mga bossing kasi may mga marshal tayo dito na magtuturo sa inyo papuntang Governor's Rapids. So bali ito yung entry point natin papuntang Governor's Rapids. Then pagkatapos yung mag-photo ops doon, ah, dito na rin kayo dadaan palabas papuntang Aglipay Baca. Yung Aglipay Baca madadaanan natin. Okay? From Governor's Rapid to Aglipay Baca, mga nasa eleven kilometers mga bossing. Ito lang, along the highway lang tayo. This is the Aglipay Baca, another photo ops. Then pagkatapos ng photo ops dito, next natin ang Saguday. Alright.
So nagkaroon po tayo ng konting technicalities sa ating video. So this is the Valley Park here in Saguday, Quirino, kung saan ito yung magiging isang photo ops ng ating event. Bali dito po tayo sa baba, mag-photo ops, at sa mga participants, pwede po kayong magstay, magpahinga, or magkape kasi open po ang Valley Parks para sa inyo. Ang Valley Parks po ay twenty-four seven na open para sa inyo. From Valley Parks going to Green Peak, dadaan po tayo papuntang Santiago at ang magiging entry point po natin ay ang Palazzo Event Center and malapit rin po siya sa Santiago Arena.
Going left po tayo, then dire-diretso na lang po yan hanggang sa may dulo ng kalsada. Dire-diretso na lang po to mga bossing hanggang matumbok nyo po yung intersection dito. Pag nakarating na po kayo dito sa part na to, going right po tayo. Dire-diretso na lang po yan mga bossing. Sa part na to bossing, uh, maglaylo lang po tayo kasi may mga uneven roads po tayo dito at may mga pangit po na daan, especially mga nagkalat na aso at pusa. Ang magiging entry point po natin bossing, uh, tignan po natin dito sa may right side, may bagong sementadong daan. Huwag po kayong mag-alala kasi may nakatabay na po dyan na tarpaulin na magtuturo sa inyo papuntang Green Peak. Huwag kayong mag-alala mga bossing kasi may nakaantabay tayong marshals dyan. Pagkapasok po natin ng Green Peak, dire-diretso na lang po yan hanggang sa taas kung saan makikita natin ang napakagandang view ng Diffun. Ang Green Peak po ang magiging photo ops natin sa parating na Quirino Motorismo Eco Tour. From Green Peak to Casa de Leticia, uh, malapit na lang po yan mga bossing, nasa eight kilometers na lang po yan. Ang Casa de Leticia ay isang napakagandang lugar kung saan doon sila nagtatanim ng iba't ibang klaseng bougainvillea at iba't ibang klaseng mga halaman. Ang Casa de Leticia ay isang event place kung saan pwede rin kayong magdiwang ng inyong mga special na okasyon. From Casa de Leticia, going po tayo ng Sam's Rock. May entry point po tayo dito. Going bound po to na papuntang Santiago. Huwag po kayo mag-alala mga bossing kasi may nakantabay po tayong marshals dito. Siguradong mag-enjoy kayo dito mga bossing kasi unang daan pa lang, may konting thrill ang ating daanan. Ito po yung bound natin papuntang Sam's Rock. Konting ingat lang po dito mga bossing kasi residential area po ang ating dadaanan. Ibig sabihin, madami pong aso, madami pong pusa at may mga batang manonood sa inyong pagdaan.
Yo, what's up mga bossing? Magandang hapon. Ah, nakarating na rin tayo sa may finish line. Yan. Mga bossing, inaanyayahan ko kayo sa darating na March fifteen sixteen sa probinsya ng Quirino kung saan pinagdiriwang natin ang Quirino Motorismo Festival. Halina at sumali sa Quirino Motorismo Eco Tour kung saan lilibutin natin ang buong probinsya ng Quirino para masilayan ang kagandahan ng mga tourist spot. Kita-kits mga bossing!